Ito naman, para ng burger machine talaga. Ano ata ito eh, burger machine eh.
<laughs> Itong mga tinapay na binili ni Ethan, nakita mo, oh, ba't ganito?
Sayang, no? Ito na yung burger mo ni.
<laughs>
Mukha ng ano? Mukha na adobo. <laughs>
Eh, mukha ng meatballs. <laughs>
Oh, halika na, lagyan na natin ito.
Yeah, meat. Naku, June, inutusan ko si Ethan at uh, sabi ko bumili siya ng tinapay. Ang dami-daming tinapay na binili.
Ang dami.
Sabi ko, dose, tapos sa ano pa, bops pa. Sabi ko, ano kayang gagawin natin dito?
Ang dami nito, no? Ilan ba to? Dose.
Tasty lang naman ang gusto natin.
<laughs> Dosing monay.
<laughs>
So, ano bang plano natin? Ang gagawin natin dito? Sayang naman kung itatapon.
Eh, napag-isipan ko na lang, June, na gawa na lang tayo ng smash burgers.
Oh. Hindi na naman smash burger ni.
Pero hindi na tayo magpaihaw sa labas. Hindi na natin sa kalan natin gagawin.
Ay, gigrill na lang natin, no?
Oh, hindi nag-grill, sa pan lang.
Oo.
I'll show you how to do it.
Nasa pan. Ay, piprito mo na lang. O, halika, gawin natin yun.
Oo, masasarap pa.
Samahan nyo kami at uh, bili tayo ng mga ingredients sa mga ano.
Sige, kuha tayo ng ingredients.
Saan ba pupunta natin?
Ewan ko, titingnan.
Halika na, dali na natin doon.
Maglakad muna tayo sa park, tapos tingnan natin, take it from there.
Oh, okay.
Alright.
Let's go.
June, sarado mo.
Ay,
Bago tayo mag, ano, mag-smash burgers, pagpakain muna tayo mga bibi.
baka muna tayong bibi.
Ethan ah.
Baka ano to, duck burgers.
<laughs> Tatabi na natin siya, anak.
<laughs> Ayaw niya, ayaw.
Ayaw na, busog.
Ayaw nila.
Busog.
Ayun sila, oh. Mallards.
Mga mallards. Ay, mga busog.
Maaga pa kasi.
Busog tong mga to.
Maaga pa. Kaya ganito.
Yan na.
Mom, behind you.
Oh.
Mom, behind you.
What?
Busog pa sila eh.
Busog pa sila, anak. Pinapakain sila ng may nagpapakain dito palagi.
Hmm, may nagpapakain dito.
Ayan ah, Ethan.
Ano pwedeng pakain dito, no? Meron talagang feed ata to.
Sarap ito. Oh. Sarap itong tinapay na ito. No, no, ano to, no sugar na bread.
Brown bread.
Mm.
Ito naman <laughs> si Ethan. Ay, nakaupo lang, kumakain na.
Oh, naghihintay naman.
Ethan, gusto lapitan eh. Huwag mo lapitan. Hindi, hindi sila hungry.
No, they're not.
Kumain yan.
They just want to...
Ayan. Ito ba ang gagawin natin burger niya?
<laughs> Ayan, duck burger.
Mga duck burgers. <laughs> O, halika na.
<laughs> Sarap ito. Sarap ito.
Lakad pa tayo. Maglalakad pa tayo.
May Chinese sauce.
Ano ka ba?
<laughs>
Kainin ba? At uh, ano na tayo? Maglakad-lakad na tayo ni.
Sandali lang. Pakainin muna natin itong mga ano, kaibigan natin.
Eh nga, nakaupo lang eh.
Busog itong mga to kasi may nagpapakain talaga sa kanila.
Nga.
Dedicated.
Eh, lagyan natin ng ano. Come here. Ah, here. Here.
Ang kukulit eh, oh.
Yun. Yung mga ano nandun, ayaw na makipag ano, makipagtalo.
Ah, hindi ano, no? Hindi siya malansa, no?
Hindi sila mga malangsa, totoo.
Hindi ba normally malansa? Baka kasi nasa tubig.
Ay, sorry. Ito to mga to, ano, gutom. Gutom to mga maliliit.
Gutom to.
Yung mga teenagers. Gutom to mga teenagers.
Don't.
Dami na natin na pamili, June. Ngayon, nahanap ko dito kung nasan yung baka. Anyway, let's put it away. At sinimulan na natin pagluto.
Ah.
Okay po, at ito ng ating beef. Nahanap ko na rin sa bag. At uh, meron tayong keso. Lalagyan natin iceberg lettuce, pepino, coleslaw, tomato, at meron akong nakita sa fridge na ano namin, mushroom. So, sama-isama na natin yan, June. Sarap nito.
Yan.
Meron pa tayong chips na lulutuin. Sobrang calories ang...
Ito. Kasama ba to?
<laughs> Hindi yan.
Hamburger to, no?
<laughs> Pwede na rin siguro. At yan, samahan nyo kami at uh, let's do this. Soup pala. Ito lang, kaunti lang nito.
Baba mo doon sa kaliwa mo.
Ayan, para may barbecue flavor, may flavoring na konti. Ito lang dito.
Oh, magprito na tayo sila.
Yes, uh, ito lang naman, uh, mushroom. Para kaunting ano, flavoring dun sa ating burger bago natin ilagay.
Mushroom, tsaka yung ano. Yan.
At the same time, maglagay na tayo sa air fryer ng chips.
Oh, sige. Lagyan na natin.
Yes.
Mabilis lang to at kakain na tayo. Let's go.
Ajun, may nag-comment sa atin at ang boses daw natin is uh, unreal.
Oh. Ah, unreal ba talaga? Ewan ko kung ano unreal tsaka yung ano.
Baka parang hindi raw tayo totoo.
Oh. Ewan ko dun.
<laughs> Ganun talaga.
Pero salamat sa comment. Yan.
Salamat na rin sa comment at uh, what can we do with our voices? There's nothing more that we can do with our voices. Ito na talaga yan.
Yan nga eh. Pero halika na. At maluto na natin itong burger. At kakain na tayo. Sige, masarap kaya to sila.
Come on. Sarap ito.
Yan.
Ang bango na dito sa loob ng bahay. Smell of mushroom. Okay, at uh, hindi ko na po lalagyan ng ano to, oil ah. On its own. Magkakaroon na lang yan ng sarili niyang mantika.
For five hundred grams na beef, parang kaunti ito, June.
Parang konti, no?
No? Oo, sa totoo lang.
Siguro kasi ang kapal ng burger mo. Ah, pipinsatin mo pa pala yan, oh.
<laughs> Hindi, oh, well, uh, we'll smash it a little bit more.
I-smash pa natin yung burger. Para lumaki siya.
Parang lumapad pa.
Oo, parang sa ano, sa mga karinderya. Pa- parang marami.
<laughs> Sarap nga sa karinderya, ah.
Kasi manipis na manipis yung burger. <laughs>
Pero tingin mo, ikaw masarap sa karinderya.
Oo naman. Yan, yan natin kailangan mo i-flat to, no?
Oo.
Yan, ang bango ng ano. Nakakagutom. Handa na ako kumain eh.
Pero with the ten percent fat, sa tingin ko hindi ito masyadong mamantika. So we'll have to put a little bit of, uh, olive oil maybe.
O sige, ako naman, mag-aano ako ng chips dito. Kasi oh, may burger ka ba na walang chips? Lagyan natin ng chips dito sa air fryer.
Oh. Baka kulang ito kay Ethan Jun, ah.
Oo nga eh. Oh, ang dami mo na nilagay. Tama na muna.
Ayan. Oh, yan na muna.
Ready na yung burger mo ni.
<laughs>
Mukha ng ano? Mukha na adobo. <laughs>
Eh, mukha ng meatballs. <laughs>
Mukha na adobo. <laughs>
Alam mo naman na hindi ako expert cook.
Wow.
Alam mo naman yan eh.
Sarap nito ah. Hindi lang burger, may adobo ka pa. <laughs>
Hanggang sa presentation lang tayo.
Grabe.
<laughs>
Ano yan? Ano natin to? Itetest natin to kay Ethan. Siya ang gagamitin natin guinea pig. Ayan para mas si Ethan, lahat kinakain.
Talaga, masarap naman yan. Lalagyan natin ng keso sa taas.
Lalagyan natin ng keso.
Oh. Ikaw na.
Grabe ah.
Oh.
Yung keso, tipid na tipid ah. <laughs>
<laughs> Hindi kasi meron doon.
Ah, meron pala doon.
Hmm.
Para mag-melt, no?
Eh, baka ayaw naman ni Ethan yung iba may keso.
Tama.
Oh.
Ayan, yun. Itetest na natin to. Good luck, Sheila. Ah, pasado sa lasa ni ano, ni Ethan.
Ni Ethan yan. Mm, nagugutom ka na, June.
Yan, ready na ah. Malapit na. Ilang minuto na lang.
Ilang minuto na lang ang
Burger natin. At tingnan mo, oh. Nagme-melt pa yung cheese.
chess.
At lalagyan niya sa oven, no, ni?
Lagay ko muna sa oven kasi magluluto pa ako ng iba. Gusto ko palagi mainit yung pagkain na pag ako'y kumakain. Ayoko nung a little bit na...
Tama. Para mas malasa, no? Para kumakain ka ng ano niyan eh, nilagang baka. Pag malamig, wala na.
Yes.
Lalo to, itong burger na to. Yan na, meron pa, konti pa.
Marami pa eh. Lalagay ko muna yung sa oven.
O sige, antayin natin matapos.
Oo, masasarapan ka dito, June.
Yan. Nagkakain na ako.
Yan na, tostado na ito. Tinapay natin, June. Yan na.
Yan.
Kuha na lang kayo mamaya.
Tado, sarap.
Sarap niyan. Oh, yan na. Yan na muna.
Let's go.
At baka maparami ka eh.
Kain tayo. Kain na.
Niloko mo ko ng burger ko dyan, ha. Ayan na. Melted pa yung cheese niyan. Ating lalagay sa burger. At ang ating tostadong mga tinapay. Siyempre, may ketchup yan. Meron ditong Thousand Island. Bahala na kayo kung anong gusto nyo ilagay.
Yan. Next tayo. Burger. Bana, bana yun.
Yun.
Kain na tayo at try na natin tong burger ni.
Sige, Jun. You start building it.
O, halika na. Lagyan na natin ito.
Yeah, meat.
Yan.
Dati dapat lagyan mo muna ng ano, mayonesa.
Mayonnaise. Ito.
Oo.
Lagyan natin ng mayonnaise. Dapat pala nilagyan ko muna ng mayonnaise.
Oo, ganun dapat.
Bago ko nilagyan ng ano.
Mm.
Lagyan ko ng kuma-, tomato ketchup.
Mm.
Yan. Tapos, ito masarap to. Coleslaw. Lagi may coleslaw yung burger namin. Ayan, lagyan natin dito. Tsaka, ano pa ba? Tomatoes. Yes, anong tomato? Hindi ko ba nag-slice ito?
Ako dyan, Master Chef.
Laki ng tomato ah. Yan.
Lettuce.
Lettuce. Lagyan natin. Dapat generous.
Ayan pa, oh, may keso pa.
Tsaka cheese.
Niloloko mo ko. Ayan, oh. Kaya yan.
Yan.
Gusto mo pa nga lalagay ng sriracha, masarap pa yan.
Yan, tatry ko na siya.
Uy, you know what you forgot? Yung ano, yung mushroom.
Ano yan? Ay, mushroom. Nasa ano pala.
Get it uh, sa oven.
Sige, kunin mo natin.
June, nakita mo naman si Ethan. Less than five minutes. Less than a minute even. Na nakagawa ka agad siya ng kanyang burger pile. Yan. Aka, ano bang kinuha ni Ethan na karne? Ay, walang keso. Sabi ko na nga ba eh. Lagyan natin itong mushroom, ang ating burger. Para masarap talaga.
Yan, lagyan natin ng mushroom. Yan. Naalala ko yung mushroom burger sa Tagaytay, no?
Sa Tagaytay.
Nandun pa rin yun.
Andun pa rin kaya? Parang alam ko wala na dun eh.
Oo. Nandun pa rin yun. Nadaanan natin.
I don't know.
Next time, try natin kumain dun. Ayan, try ko na.
Moment of truth.
Try natin.
Ano? How is it?
Mmm. Sarap. Sarap siya.
Okay na rin, no? Maski hindi grill.
Mm. Saka ano talaga, fresh talagang from scratch natin ginawa tong burger na to.
And now, uh, let, uh, let uh, me see from Ethan.
Sita naman. Sita. Okay. Ethan, try mo na. Tingnan natin kung masarap yung burger.
Ano ito? Anong verdict mo sa luto na burger?
May laman pa nga sa bibig eh.
Siyempre, lalasahan niya eh. Ano, hindi mapakali eh.
Hmm? Yeah, it's good.
Well, ganun lang.
What the?
<laughs>
<laughs> Yes, good. Uh, Sheila naman.
It's good.
Sheila.
Ako, marami akong condiments. Sorry, ah, pag gumagawa ako ng burger, gusto ko talagang maraming sauce.
Yan. Yan, lagay mo na lahat ha. Ipa-fast forward ko to.
Lahat yan. Fast forward na at uh, titingnan natin ngayon.
Yan. Uh, ready? Fast forward. Mabilis.
June, I call this the messiest burger. Tingnan mo, oh.
Wow. Ready na ah. Yan, ano?
Yan.
Yung pinaghirapan mo lutuin.
Tingnan natin.
Tingnan natin yung masarap kaya to.
Masarap ba? Masarap.
Tingnan natin kung masarap yung kanyang nilutong burger. Ano ni?
Sarap kaya.
Masarap kaya?
Mm, parang ano tocino.
Oo. Para to si <laughs> Tocino burger.
<laughs>
Pwede, no?
Mm, sarap kaya.
Pwede. Yan.
Alam mo kung ano nakapagpasarap dito?
Oo.
Yung binilagay natin sauce.
Ah, oo, yung parang Baileys. Baileys ba yun? Tsaka ano, yung mga ano natin, from scratch talaga.
No, uh, that was, uh, ano yun?
Hindi process.
Hindi ko alam eh. Nakata...
Baileys, di ba?
Hindi Baileys yun, June.
Oo.
But anyway, we'll enclose it in here.
Ah, oo. Lagay ko nga dyan yung bote na yun.
Mm, sarap ah.
Oo. Tsaka ano, yung mga ingredients, fresh lahat.
Yes. At, at saka for a budget, uh, budget meal for the whole family, I think this was even less than uh, six pounds, I think, all in all.
Mm. Magkano ba ginastos natin lahat dito? Approximately. Hmm. Yung mga cost, no? Kasi si Ita, bumili ba naman maraming monay? Ayun, napano tayo?
<laughs> Napakain tuloy tayo ng burger, wala tayong kabalak-balak.
Napakain tayo na sobra. Oo. Pero yun lang, parang mabilis na ano lang, pagluto.
Anyway.
Tsaka simple.
Anyway, you guys enjoy um, your day and your week.
Yan. Enjoy your weekend.
Whatever it is that you're doing, stay safe and stay happy.
Oo. Stay safe. Yan. Isang idea sa pagluluto ng burger. Yan.
Although I'm not an expert cook, ha.
Na.
<laughs> Alright.
Maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat ulit.
Bye!
Bye.